So, what's up, mga sangkay? Ayan, so, kayo ba'y mahilig sa mga kakanin? Ayan, so kung kayo mahilig sa kakanin, masarap siyang pang-almusal sa umaga. Ayan, so, syempre, dahil nandito naman ako, so, ipopromote ko lang, mga sangkay. Ayan, so, <clears throat> Aling Gloria's Kakanin, ayan. Umorder na kayo, mga sangkay, ito yon. Ayan, Aling Gloria's Kakanin. Napakasarap, lalo na yung pichi-pichi. Pag binudburan mo ang pichi-pichi niya, ay, <laughs> napakasarap. So, ano pang inaantay nyo, mga sangkay? Maraming iba-ibang mga kakanin ang available kay Aling Gloria. So, ayan, napakasarap. Natikman ko na siya actually, yung biko, ayan, napakasarap. Sobrang yummy. Naka-sticky siya, sticky. Lalo na yung malagkit, tsaka yung ano, yung, anong tawag dito? Kutsinta. Ayan. So, napakasarap, mga sangkay. So, sulit na sulit ang inyong pera pag bumili kayo niyan. Hindi lang naman siya pang almusal or pang merienda dahil pwede na rin naman siya sa mga okasyon. Pwede nyo siyang iambag sa Christmas party o kung saan pa man. So, ano pang inaantay nyo, mga sangkay? Order na!